Good morning po mga boss. Talagang sobrang lakas ng ulan nung magdamag. Ah, hindi po ako nakatulog sa sobrang dami kong isipin. At ah, pagdating po ng ah, mga bandang alas tres, tumayo ako para bisitahin ang aking mga baboy. At mm, nakikita kong sa sobrang lakas ng ulan, inayos ko. At uh, nagtuloy nagpakain na rin. At ginustuhin ko man ito na hindi maintindihan kung paano gagawin ng paraan. Naisip ko sa buong magdamag ay maghanap na at mag-isip ng paraan kung paano, saan at makakakuha ng pera. Ngayon ay napag-isipan kong pumunta sa aking kaibigan sa Pili. At uh, nagbaka sakali. Madaling araw pa lang chinat ko siya at lagi naman kami nagka-chat nun eh. Na kunyari magkakape. Pumayag naman siya kahit sobrang lakas ng ulan. Pumunta ako doon. At mm, sabi niya, nag-send pa sa akin na may kumpleto na ang kape at mainit na ang tubig. Kaya yun, uh, dire-diretso ako, bahala na kung ano man ang gagawin. At ito nga, nakarating na ako dito, madilim pa sa kanyang manukan.
Meron baga tayo, bakit ganito na?
At nagbabaka sakali nga na magkaroon. At sa awa ng Diyos, sa sobrang bait sa akin ay hindi ako pinahindian. Kaya nakagawa ako ng paraan kung bilang uh, pagpapaabot ng pasasalamat sa aking kaibigan kay Erwin de los Martires.
Dito ako sobrang aga. Dahil uh,
Salamat sa iyo, kaibigan.
uh, sobrang dami ng problema oras-oras.
At uh, sobrang bait mo sa akin.
Naghahanap na rin baka sakaling
Pinahiram mo na ako ng pera ay pinagdala mo pa ako ng ulam.
maka, maka, makahingi sa kanya ng
Parang sobra-sobra na yun. Parang abuso na yun, pero alam kong may mabuti kang kalooban.
sana ay ako yung pagbigyan ni Erwin.
Pagpalain ka nawa. Ah, mga boss, uh, shoutout nga, pa, nga pala kay uh, Timoy ng San Jose, Occidental Mindoro. Shoutout din kay Tuper ng uh, Sibali. Shoutout din sa aking kaibigan, sa sa aking kumpare, kay Lito Salva ng Ranso.
Ah, ito yung uh, ex-bataan ng World War Two, si Colonel uh, de los Martires.
At bumabati po ng isang magandang araw at mapagpalang uh, umaga sa inyong lahat. Muli po, pansamantala na ako'y namamaalam at uh, i- i-ano ang aking channel at uh, kung kayo po ay napadaan sa aking channel ay mag-subscribe na po at maraming maraming salamat po sa inyo.
Tingnan po po naman ang aming ah, ah, sabaw. Sabaw din. Sumaya parang may tinanggap kang ano.
Pag-iamot ko sa Shopee, minisage ko man din og ko eh.